Gusto mo bang maabot ang iyong mga pinansyal na layunin at maging mas responsable sa paggastos? Kung oo, then you're in the right place. Sa video na ito, tuturuan kita kung paano huwag maging gastador at magtatakda ng budget na epektibo para sa iyong kinabukasan. Maraming tao ang nagkakamali sa paggastos ng kanilang pera, pero hindi ka na magkakamali pagkatapos mong panoorin ang video na ito, kaya't panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo at matuto kung paano huwag maging gastador at magtatakda ng budget na makakatulong sa iyo na maabot ang iyong mga pinansyal na layunin. Narito ang sampung tips para huwag maging gastador. Isa. Magtakda ng budget. Gumawa ng isang detalyadong budget na nagpapakita ng iyong mga kita at gastusin. Dalawa. Mag-allocate ng pondo para sa mga pangangailangan. Itakda ang isang parte ng iyong kita para sa mga pangangailangan tulad ng pagkain, tubig, at kuryente. Tatlo. Mag-avoid ng mga hindi kinakailangang gastusin. Mag-avoid ng mga hindi kinakailangang gastusin tulad ng pagbili ng mga bagay na hindi mo kinakailangan. Apat. Maghanap ng mga paraan para makatipid. Maghanap ng mga paraan para makatipid tulad ng pagbili ng mga bagay sa sale o paggamit ng coupons. Lima. Magkaroon ng disiplina sa paggastos. Magkaroon ng disiplina sa paggastos at huwag magpapadala sa mga pagtatangka na gastusin ang iyong pera. Anim. Mag-monitor ng iyong gastusin. Mag-monitor ng iyong gastusin at mag-adjust ng iyong budget kung kinakailangan. Pito. Mag-automate ng iyong pag-iipon. Mag-automate ng iyong pag-iipon sa pamamagitan ng pag-set up ng automatic transfers mula sa iyong checking account patungo sa iyong savings account. Walo. Magkaroon ng isang emergency fund. Magkaroon ng isang emergency fund na makakatulong sa iyo sa mga panahon ng krisis. Siyam. Mag-avoid ng mga utang. Mag-avoid ng mga utang at huwag magpapadala sa mga pagtatangka na makakuha ng utang. Sampu. Magpatuloy sa pag-aaral at pag-unlad. Magpatuloy sa pag-aaral at pag-unlad upang maabot mo ang iyong mga layunin at maging mas responsable sa paggastos. Sana makatulong ang mga tips na ito sa iyong pagiging responsable sa paggastos.